Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Therese Villamor, unang evictee ng E E Gen labing isa, naiyak sa pagkakaalis. Sa isang emosyonal na episode ng Pinoy Big Brother, E E Gen labing isa, si Therese Villamor ang unang housemate na na-evict mula sa bahay ni Kuya. Ang eviction night ay puno ng tensyon at damdamin, lalo na nang marinig ni Therese ang kanyang pangalan bilang unang evictee. Pag-iyak at emosyon. Hindi napigilan ni Therese ang kanyang emosyon at napaluha nang marinig ang hatol ni Kuya. Habang kinakausap ni Kuya, naglabas siya ng kanyang sama ng loob at pagkalungkot sa kanyang maagang pag-alis sa kompetisyon. "Ang sakit po, Kuya. Ang dami ko pang gustong gawin at patunayan dito sa loob ng bahay. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naranasan ko dito," ani Therese habang lumuluha. Reaksyon ng mga housemates. Ang iba pang housemates ay nagulat at nalungkot din sa balitang ito. Si Jess, isa sa mga pinakamalapit kay Therese, ay hindi napigilan ang kanyang emosyon at niyakap ng mahigpit ang kaibigan bago ito tuluyang lumabas ng bahay. "Si Therese ay isang mabuting tao at kaibigan. Ang sakit na mawalan ng isang tulad niya sa bahay," sabi ni Jess habang pinapahid ang kanyang mga luha. Suporta ng mga tagahanga. Samantala, sa labas ng bahay, marami sa mga tagahanga ng E E Gen labing isa ang nagpahayag ng kanilang suporta at simpatya kay Therese. Sa social media, nagtrending ang hashtag na hashtag StayStrongTherese na nagpapakita ng pagmamahal at suporta mula sa kanyang mga fans. "Therese, you did great inside the house. We are proud of you and will always support you," ani ng isang tagahanga sa Twitter. Ang aga ng eviction ni Therese. "She's one of the genuine housemates. Good luck sa journey mo sa labas," dagdag pa ng isa. Mga mensahe ni Therese bago lumabas. Bago tuluyang lisanin ang bahay ni Kuya, nagbigay si Therese ng huling mensahe sa kanyang mga co-housemates at sa mga manonood. Nagpasalamat siya sa mga naging karanasan niya sa loob ng bahay at nagbigay ng kanyang mga pag-asa para sa mga natitirang housemates. "Maraming salamat sa lahat ng suporta at pagmamahal na ibinigay niyo sa akin. Ang mga natutunan ko dito sa loob ng bahay ay babaunin ko sa aking paglabas. Sana'y patuloy kayong sumuporta sa aking mga kasama. Good luck sa inyong lahat," ani Therese. Ano ang susunod para kay Therese? Sa kanyang paglabas, marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ni Therese.
Ang kanyang journey sa E U ay maaaring maikli, ngunit puno ito ng mga aral at karanasan na tiyak na magagamit niya sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Ang kanyang mga tagahanga ay umaasa na ito ay simula lamang ng mas magagandang oportunidad para sa kanya sa labas ng bahay ni Kuya. Marami ang naniniwala na si Therese ay may bright future ahead of her, at ang kanyang mga naranasan sa loob ng E U ay magpapalakas pa sa kanyang pagkatao. Sa ngayon, ang mga natitirang housemates ay kailangang magpatuloy sa kanilang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Ang eviction ni Therese ay nagsilbing paalala na ang bawat sandali sa loob ng bahay ay mahalaga at puno ng hindi inaasahang pangyayari. Ang bawat housemate ay kailangang maging handa sa anumang hamon na ihahain ni Kuya. Therese Villamor, unang evictee ng E Gen labing isa, naiyak sa pagkakaalis. Sa isang emosyonal na episode ng Pinoy Big Brother, E Gen labing isa, si Therese Villamor ang unang housemate na na-evict mula sa bahay ni Kuya. Ang eviction night ay puno ng tensyon at damdamin, lalo na nang marinig ni Therese ang kanyang pangalan bilang unang evictee. Pag-iyak at emosyon. Hindi napigilan ni Therese ang kanyang emosyon at napaluha nang marinig ang hatol ni Kuya. Habang kinakausap ni Kuya, naglabas siya ng kanyang sama ng loob at pagkalungkot sa kanyang maagang pag-alis sa kompetisyon. "Ang sakit po, Kuya. Ang dami ko pang gustong gawin at patunayan dito sa loob ng bahay. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naranasan ko dito," ani Therese habang lumuluha. Reaksyon ng mga housemates. Ang iba pang housemates ay nagulat at nalungkot din sa balitang ito. Si Jess, isa sa mga pinakamalapit kay Therese, ay hindi napigilan ang kanyang emosyon at niyakap ng mahigpit ang kaibigan bago ito tuluyang lumabas ng bahay. "Si Therese ay isang mabuting tao at kaibigan. Ang sakit na mawalan ng isang tulad niya sa bahay," sabi ni Jess habang pinapahid ang kanyang mga luha. Suporta ng mga tagahanga. Samantala, sa labas ng bahay, marami sa mga tagahanga ng E Gen labing isa ang nagpahayag ng kanilang suporta at simpatya kay Therese. Sa social media, nagtrending ang hashtag na hashtag StayStrongTherese na nagpapakita ng pagmamahal at suporta mula sa kanyang mga fans. "Therese, you did great inside the house. We are proud of you and will always support you," ani ng isang tagahanga sa Twitter. Ang aga ng eviction ni Therese. "She's one of the genuine housemates. Good luck sa journey mo sa labas," dagdag pa ng isa. Mga mensahe ni Therese bago lumabas. Bago tuluyang lisanin ang bahay ni Kuya, nagbigay si Therese ng huling mensahe sa kanyang mga co-housemates at sa mga manonood. Nagpasalamat siya sa mga naging karanasan niya sa loob ng bahay at nagbigay ng kanyang mga pag-asa para sa mga natitirang housemates. "Maraming salamat sa lahat ng suporta at pagmamahal na ibinigay niyo sa akin. Ang mga natutunan ko dito sa loob ng bahay ay babaunin ko sa aking paglabas. Sana'y patuloy kayong sumuporta sa aking mga kasama. Good luck sa inyong lahat," ani Therese.
Ano ang susunod para kay Therese? Sa kanyang paglabas, marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ni Therese. Ang kanyang journey sa U ay maaaring maikli, ngunit puno ito ng mga aral at karanasan na tiyak na magagamit niya sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Ang kanyang mga tagahanga ay umaasa na ito ay simula lamang ng mas magagandang oportunidad para sa kanya sa labas ng bahay ni Kuya. Marami ang naniniwala na si Therese ay may bright future ahead of her, at ang kanyang mga naranasan sa loob ng E ay magpapalakas pa sa kanyang pagkatao. Sa ngayon, ang mga natitirang housemates ay kailangang magpatuloy sa kanilang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Ang eviction ni Therese ay nagsilbing paalala na ang bawat sandali sa loob ng bahay ay mahalaga at puno ng hindi inaasahang pangyayari. Ang bawat housemate ay kailangang maging handa sa anumang hamon na ihahain ni Kuya.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.